Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Don't Mention My Name. Ang tanong niya ay, kapag ang babae ba ay matagal kayong hindi nagkita, lumalaki yung kanyang dalawang dibdib? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang isang babae kapag nakakaramdam ng L sa katawan ay nadadagdagan yung sukat o lumalaki at tumitigas ang kanyang dalawang bundok. Lalo na kung pataas ng pataas yung nararamdaman niyang L. Kumbaga, mas lalo mo siyang pinag-iinit. Siyempre, kapag ka matagal kayo hindi nagkita, sabik yan eh. Kapag ka halimbawang matagal kayong walang palakbakan, sabik yan. Yun yung pahiwatig na sobrang L na L sa'yo ang isang babae kapag ka nagkita kayo. Yung may ginagawa ka sa kanya, tapos sobrang gustong-gusto niya yung ginagawa ninyo at nasasarapan siya sa ginagawa mo sa kanya. Pangalawa, pangalawang pwedeng dahilan ay yung kanyang dalaw. Parang nga medyo kakaiba yung kanyang dibdib. Yung parang akala mo ay ah, yung sariwang-sariwa, yung gano'n, yung nadadagdagan. Pangatlong dahilan, baka naman buntis. Pwede mo rin maging dahilan ay baka naman kasi buntis. Ang isang babae kapag kahalimbawang buntis, ang unang makikita mo sa kanyang katawan ay lumalaki yung kanyang harapan at ang kanyang likuran. Yung kanyang balakang at ang kanyang dibdib ay nagkakaroon ng dagdag na sukat at iba yung pagkabilog niyan. Sana nasagot ko ng tama yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.